Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project Isa. Project, itapon mo. Dalawa. Project, wag na. Tatlo. Project, panatilihin ito. Apat. Project, gawin mo.
I. Project, Huwag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Ikalawang Timoteo Kapitulo uno Bersikulo otso. Huwag mong ang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos.
Kaya't huwag mong ikahihiya ang pagpapatotoo tungkol sa Panginoon o ang aking pagkabilanggo dahil sa Kanya. Sa halip, makihati ka sa kahirapan dahil sa mabuting balita, sa tulong ng Diyos.
Tito Kapitulo uno Bersikulo siyete.
Sapagkat dapat na ang obispo ay walang kapintasan, palibhasa siya'y katiwala ng Diyos, hindi mapagsariling kalooban, hindi magagalitin, hindi manggugulo, hindi palaaway, hindi masakim sa mahalay na kapakinabangan.
Kailangang walang kapintasan ang isang tagapangasiwa ng iglesia, sapagkat ang pamamahalaan niya ay mga gawaing ukol sa Diyos. Kailangang hindi siya palalo, hindi magagalitin, hindi maglalasing, hindi mapusok o gahaman.
Tito Kapitulo dos Bersikulo tres. Na gayon din ang matatandang babae ay maging magalang sa kanilang kilos, hindi palabintangin ni paalipan man sa maraming alak, mga guro ng kabutihan.
Sa matatandang babae naman sabihin mong sila'y mamuhay ng maayos, huwag maninirang puri at huwag mahilig sa alak, magturo sila ng mabuti.
Tito Kapitulo dos versikulo nuwebe. Iaral mo sa mga alipin na sila'y paikop sa kani-kanyang Panginoon, at kanilang kalugdan sa lahat ng mga bagay, at huwag mga masagutin.
Pagbilinan mo rin ang mga alipin na maging masunurin sa kanilang Panginoon, huwag matutol, sikapin nilang maging kasiyasya ang kanilang paglilingkod.
Tito Kapitulo dos versikulo diyes. Huwag mangagdaya, kundi mangagpakita ng buong biyutang pagtatapat, upang pamutihan sa lahat ng mga bagay ang aral ng Diyos na ating tagapagligtas.
Sabihin mo sa kanilang huwag mang-umit, kundi maging tapat sa lahat ng bagay, upang maipakita nila ang kagandahan ng mga aral ng Diyos na ating tagapagligtas.
Tito Kapitulo tres versikulo dos. Na huwag magsalita ng masama tungkol sa kanino man, na huwag makipagtalo, kundi mapakahinhin, at magpakahinahon sa lahat ng mga tao.
Pagbawalan mo silang magsalita ng masama kaninuman. Kailangang maging maunawain sila, mahinahon at maibigin sa kapayapaan.
Hebreo Kapitulo tres versikulo kinse. Samantalang sinasabi, ngayon kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso, na gaya ng sa pamumungkahi.
Ito nga ang sinasabi sa kasulatan, kapag narinig ninyo ngayon ang tinig ng Diyos, huwag maging matigas ang inyong ulo, gaya ng inyong ginawa nang maghimagsik kayo sa Diyos.
Hebreo Kapitulo diyes versikulo twenty-five. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon, na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw.
At huwag kaligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya ng ginawa ng ilan, kundi palakasin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating nalalapit na ang pagdating ng Panginoon.
Hebreo Kapitulo dose versikulo singko. At inyong nilimot ang iniaral na ipinakikipagtalo sa inyong tulad sa mga anak, anak ko, huwag mong waling bahala ang parusa ng Panginoon, o manglupaypay man kung ikaw ay pinagwiwikaan niya.
Nalimutan na ba ninyo ang pangaral ng Diyos sa inyo bilang mga anak niya, mga salitang nagpapalakas ng loob ninyo? Anak, huwag kang magwalang bahala kapag itinutuwid ka ng Panginoon, at huwag panghinaan ng loob kapag ikaw ay pinarurusahan niya.
Hebreo Kapitulo trese versikulo kwatro. Maging marangal nawa sa lahat ang pag-aasawa, at huwag no ang magkadungis ang higaan, sapagkat ang mga mapakiapid at ang mga mapangalunya ay pawang hahatulan ng Diyos.
Dapat igalang ng lahat ang pag-aasawa, at maging tapat sa isa't isa ang mag-asawa. Sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga nakikiapid at mga nangangalunya.